Pag masakit.
Oo. 'Pag nililinis ko yung kuko ko, maano, yun nga ang problema nagkaka
Ma'am, sabihin mo ha.
mm.
Up, masakit?
Ayun, sumasakit.
Okay.
Merong tumu may tumutusok, oo.
So, mas malalim 'to. Mas malalim kaysa dito sa isa.
Mm, mm.
Mas madikit po yung dry skin nito.
Tumu mas madikit daw, hindi ko pinapatanggal nga.
Hmm.
Kasi nga nasasaktan ako.
Ay.
Kaya pa yan ng power mo.
Eh, ngayon tata hindi ito wala, wala naman.
Babaran po na natin.
Hindi naman siya sa ano.
Kaya pa ng powers mo yan.
Kanina yung pag pag ano lang, hmm, 'pag gano'n lang medyo sumakit pero ngayon hindi na.
Mm Kasi sobrang dikit na nasa dulo tayo.
Ang galing-galing mo na mag-video. Kuha lahat.
Yan, ma'am.
May talent siya sa ano, sa sa paglilinis talaga.
Talent na lahat. Yan ang wala sa amin kasi like yung mga parang majority ng nagma-manicure din sa area namin puro Vietnamese.
Oh. Ah, Vietnamese.
Mm. Pero minsan marami sa kanilang takot sa ingrown.
'Di ba 'pag pumunta ka sa mall yung mga may parlor, hindi pa naman?
Sakit, ma'am.
May mga parlor ng ano, sa mall, hindi naman nila naglilinis, ah.
Hindi hindi ano lang sila minsan push lang tapos kuha.
Hindi sila naglilinis parang pinu-push lang. Tapos kukutiksan na yung spa, yun spa.
Oo.
Kay mamahal doon.
Yeah.
Nung minsan nagpaganon kami, tres na yun, hindi naman pala nililinis lang.
Hindi, parang yung cuticle inaano lang.
Sakit, ma'am.
Kaya pa, kaya.
Ayan, tanggal ko na yung dry skin.
Push-push lang.
Kaya.
Medyo didin ko.
Mm.
Yan. Hindi kita eh.
Ah.
Yan.
Oh, kung mapapansin niyo din, bigla akong binabrush.
Mm.
Kasi,
Para lumambot.
ah, pero hindi din kasi okay yung sobrang babad.
Oo, ah.
Yun, yun ang question ko sabi ko, "Bakit pagka pagka drop, brush
Oo.
Brush agad.
agad?"
Para pumasok lang po yung cuticle, hindi po sobrang babad.
Ah, oo.
Kailangan kontrolado mo din yung bawat paglagay mo ng cuticle.
Ah. Hmm.
Oo.
Pag nasobrahan po, hindi na maganda kunin yung dryskin.
Ah.
Ah, gano'n ba?
Mapuputol na siya kasi sobrang lambot na po.
Ah.
Mm.
Ang daming nagtatanong yan, ayan na yung kasagutan.
Oo, kasi sabi ko, "Ba't kaya?" Parang sabi ko, "Di pa nag-i-stay, brush agad."
Meron po yan pumasok sa loob. Konti.
Hmm.
Sakit, ma'am? Sakto lang.
Sakto lang. Ngayon ko lang pinakutkot yung kuko ng ganyan.
Andito ka na eh.
First time. Kasi pagka sumasakit na yung rice, "Huwag mo na kako ituloy, saka na lang."
Hmm.
Oh, ba't yan, oh, hindi naman ayun, oh. Nga hindi mo naman masyadong naramdaman.
Ayan, oh. Ay ang laki nga. Uy, ang laki, ah.
Oh, ba't nga hindi masyadong naramdaman?
Abay, ewan ko sa kuko mo.
Eh, hindi, hindi ko <laughs> ay sabi niya ang laki daw.
Malaki nga, oo.
Malaki yun? Hindi ko nga pinapatanggal, hindi yung yung masakit.
Sabi ko nga po, imposible namang wala kang maramdamang sakit.
Hindi.
Ay, magic.
Mm. Mm, meron sakit kaya lang hindi gano'ng yung masakit na ano, yung parang may sugat.
Naku, gaganyan baka
Hmm.
Hindi gano'n.
Ako yung ako yung magkikisay-ngisay mamaya nito.
Mag-practice ka na.
Akin na tusukin ko muna. Linisan muna.
Prac-
Ah.
Mhm.
Ibig sabihin first time lang nasundot ng gano'n yung ano, sa loob.
Ah.
Hanggang at usually mga natatanggal lang yung ingrown na ano, 'pag yung ano, ayoko ng paano sabi
Oo.
oh, ito mama.
ko masakit, oo, sige.
Teka lang. Balitan natin.
Parang medyo malalim ano.
Hindi medyo, malalim talaga.
Malalim talaga?
Mm, kasi, yan. Kerry?
Oh, keri.
Sige.
Ayan, keri pa naman.
Yun. Mm, oo.
Bumuka na?
Sumakit?
Siyempre may konti.
Okay. Tuloy ko. Lumambot na pati. Di gaya kanina.
Ah, ayun may may ano, may may sakit siyempre. Kaya lang 'pag itutuloy mo 'yan nag-aano naman ako sa'yo, anong tawag dito,
Mm.
Trust.
nagtitiwala naman ako na kaya mo.
Mhm.
Kaya
Ma'am, pag di mo to kaya, hindi ko din to kaya.
Oo.
Yun lang po yun.
Hmm.
Mm.
Alam ko kaya mo.
Ayan. Ayun, ang laki nga 'no.
Yan ang laki oh.
Ngayon lang nga na gano'n ang dry skin. Kasi yung naglilinis dun masakit yung magtanggal ng dry skin.
Sakit po ito.
Tsaka hindi dinadahan-dahan kasi.
Ito pa po, dry skin.
Basta
Sabihin mo po pag masakit na ako makapit.
Oo, oo.
Baka maputol ito. Huwag naman. Sakit?
Kaya.
Naputol nga.
Kaya naman.
Dito na lang ko.
Mm. Ba, ang lalalim ng ating kuko.
Oo.
Kaya minsan naiyak ko sa asawa, "Sakit ng paa ko na naman." Sabi, "Eh, ba't di mo pa pinatanggal ang ano?" Eh, yun ang ano ko naman minsan lagi akong natatakot 'pag nagpa
Oo, hindi talaga naman marami naman talaga natatakot pagka yung sa ingrown eh, 'di ba?
Ay, natatakot ako. Eh, lalo na 'pag halimbawa may sakit kang diabetes nga 'no.
Para ka po kasing nakikipag ano ka dyan eh, nakikipagsugal ka sa kuko mo. Ma'am, ito ha.
Oo.
Ah, ayan may sakit, eh, may sakit.
Oh, kaya?
May sakit.
Kaya mo pa?
Oo.
Hmm, konti na lang po. Manipis lang to.
Oo, sige. Oops, ayun.
Ayan, natanggal oh.
Meron pa.
Mm, meron pa.
Meron pa. Ito pa po.
May konti pa.
Meron pa 'no?
Konti na lang.
Natanggal na, oh, Konti lang, hindi naman yung mahapding-mahapdi.
Humapdi po ba? Hmm. Dito na lang po ang unahan ng meron.
Mm. Hindi ko nga pinapatanggal yan.
Wow, nagpalinis ka eh.
First time?
Eh, first time matanggal.
First time mo lang? Naku ha, first time matanggal pala yan.
Yung dry skin na yun kasi nasasaktan ako.
Naipon na yun kaya ganun ang kalaki.
Hmm. Laki pala 'pag natatanggal.
So pag ganyan na nakuha na lahat, kailan ang susunod na pwedeng ah, pag sumakit ulit?
Matagal na ito mo. Pag sumakit na ulit. Ma'am, ito pa.
Oh.
Sakit?
Hindi. Minsan wala pa isang buwan nasakit na.
Eh kasi nga po, hindi natatanggal.
Mm.
Ah, gano'n?
Oo.
Opo. Medyo didiin ko ha.
Oo.
Kasi malalim. Konti na lang yung dry skin nito.
Ah, sige, okey. Kaya.
Yan oh.
Hmm, kaya pa.
Hmm.
Ayun, tanggal na.
Dead end ba 'to? Ito ba huli o meron pa?
Hindi po, meron po.
Ah, meron pa.
Malawak din po ito, ma'am.
Saan ba yung pinakamalapit yung entrance?
Diyan ang malapit.
Pinakamalapit yung dinaanan naming parang ano?
Circle lang dinaanan nyo. Tama ba?
Kasi hindi dito sa may walang bahayan.
Ano ba yun?
Walang bahayan yung dinaanan namin parang creek.
Ma'am, sorry. Sabi mo pag masakit.
Mm.
Mamaya na tayo mag-usap.
Ah, sige.
<laughs> Seryoso ako.
Mm.
Yeah, sorry. Medyo diding ko?
Hmm, sige, kaya.
Okay. Yeah. Lapit na.
Wala naman akong nararamdaman.
Hindi ko naman po kasi tinatamaan yung ano nyo. Dry skin lang po tinatamaan.
Oo.
Inaano ko.
Ah, kaya pala.
Hindi po yung ano ma'am. Si parang sinusundan ko po yung dry skin, hindi po yung ano.
Mm. Kaya pala hindi siya sumasakit gaano.
Opo.
Hmm.
Tsaka tiyagaan lang po. Huwag mo masyadong persahin. Sakit? Mm.
Uy, ang laki.
Hindi naman. Ayun oh. 'Di ba? Natatanggal talaga.
Ang laki, oo.
Oo, natatanggal talaga oh. Akala ko wala eh. Yung pala, ang dami pala.
Kala mo lang.
Meron nga siyang ginawa ano, eh, akala ko <laughs> nung nanonood ako sabi ko, "Ay tapos na."
Mm. Hmm.
Maya-maya kuhit siya ng kuhit. Ay, may lumabas na ang dami, ang laki.
Mm.
Sabi ko, "Ano ba 'yan?"
Hangga't hindi ko pa po nakikitang maganda yung pagkalinis.
Hmm.
Feeling ko meron pa po.
Sabi ko sabi ko
Hmm. Tigilan mo na. Saka na, sa susunod na. Sumasakit na, sabi kong gano'n.
Pag ganun po ma'am, maiipon po yung dry skin nyo.
Ha?
Mas lalong mahirap.
Eh, eh, minsan masakit, masakit mag ano eh.
Hmm.
Magtanggal eh.
Depende po talaga yun sa pagtatanggal.
Parang, para bang ano, hindi dinadahan-dahan eh.
Oo.
Hindi,
Oh, yun tignan mo, oh, nag-mertiolate na siya, ibig sabihin tapos ka na.